Edit mo naman yan eh.
May nag-aamon sa akin ng punong braso. Pagbibigyan ko muna.
Ito ang kalaban niya. Sa red, Richard.
Ito, basta nito, motor.
Oh, NMAX daw ang kapalit.
Ayun, Max, nakapalit.
Ayan na.
Lakas ni Brian.
Game.
Malakas yan, kala mo may sakit yan, walang yan.
Mamaya magturok.
Hawakan
<laughs> Magturok na
<laughs>
mo na dito, hawakan mo.
sa sugar yan.
May diabetes pa yan, <laughs> bakit na ka?
Hawakan mo, yan.
<laughs>
Oh.
Hindi ka obra dyan.
Oh, yan. Punong braso ng...
Ay, nandadaya yata si Balba, bumabalik ko yung mukha.
<laughs> Pati mukha kasama.
Ito yung mukha, kasama sa pagtumba.
Sige, Bray, diretso lang eh.
Ah, patay tayo.
Todo-todo na yan ah.
Easy lang si Brian, no?
Chard, ano?
Oh,
Ano, ang hindi kita huwag mo i-atras yung kamay mo. Yan, dito lang.
Wala ito. Anong yan?
Puta, inuubos na ni Kuya Bray yung lakas ni Richard tapos sabay bubuelta.
Eh, kinakalso mo, paano tutumba yan? Tanga.
Oh, ano?
Kinakalso mo na kamay mo.
Kakalsa mo.
<laughs>
Hindi, sabi niya kasi, yung ganito eh.
Oh. Oh, paano? Sino nanalo?
Isa pa, isa pa.
Kaya pa yun, di ba tumba-tumba eh.
Yung tanga-tanga mo, ikaw.
Nagtaka rin ako eh.
Paano matutumba? Ikaw ang kumakalso, tanga.
Pinalso mo eh. Kaya pala todo-todo. Next round.
Oh, mabilisan lang to, mabilis.
Mali, mali.
Ano ba?
Tinukuran.
Dinadaya mo sarili mo eh.
Ayan na. Mapapalaban si Kuya Bray.
Oh, uy!
Bakit?
Huwag mo umatras, yan lang.
Ano ba kaya yan? Ano matras to eh.
3 na to.
Okay, okay. Aray ko.
Round 3.
Pagod ka na, Chard.
Ang laban ng mga baliw.
Ang tigas mo, ah.
Okay na.
Okay.
Okay.
1, 2, 3. Go.
Mapahiga na.
Babalik ko na ang mukha ni Balbas.
Oh. Talo. Talo na.
Taas.
Ang nanalo.
Talo, talo, talo.
Sa'yo na yung click ni Kuya Bray.
Nasa ini click ko. Tenel!
Susi, susi, susi.
Maayos ko na sira.
Okay na.
Ito yung so ng motor na natalo ko.
Oh.
Salamat!
Ayun, lakas.
Oh, may click na. Isang bitaw.
Lakas, lakas, Richard.